Dagsa po ngayon ang mga nakikiramay sa pamilya ng mga nasawi sa banggaan ng tren at AUV sa Candelaria, Quezon itong Huwebes. At anumang oras ngayon, inaasahang darating na ang asawa at ama ng mga biktima na nagmula pa sa ibang bansa. May ulat on the spot si JP Soriano. JP?
June, nakarating na nga yung ama ng isa sa mga namatay dito at abot-abot nga ang pakikiramay ng mga kaanak, kaibigan doon sa mga namatay sa naganap na aksidente sa Candelaria, Quezon nitong Huwebes. Sa oras ng pagdadalamhati, nakahanap ng pagmamahal ang mga kaanak sa isa't isa. Dito sa clubhouse ng isang subdivision sa Bacoor, Cavite, nakaburol ang mga labi na mag-inang Nancy at Paula Karasig at 5 taong gulang na si Kizea Nicole Polus. Sila ang tatlong binawian ng buhay matapos mabangga ng tren ang sinasakyan nilang sasakyan sa may Candelaria, Quezon. Napakasakit para sa mga naulila nila ang kanilang sinapit dahil napakahirap daw malimutan ang mga alaalang kanilang naiwan. Ang 5 taong gulang na si Nicole magba-birthday na sana sa May 16. Kwento ng kanyang tiyuhin na si Terence, malambing, mapagmahal at talented na bata si Nicole. Sayang nga lang daw at binawi na ng agad ng Diyos ang kanyang buhay. Ang 17 years old naman na si Paula nakatakdang magdebut sana sa Agosto. Isa sa mga pinakasabik sa araw na iyon ang kanyang inang si Nancy, nakasama niya ring pumanaw. Nilalakasan na lang ng lola ni Paula na si Angelina ang kanyang loob. Di raw siya pwedeng madurog lalo't pat kailangan niya magpakatatag sa anak niya na asawa ni Nancy at ama ni Paula na nakauwi na ngayon. Masama raw ang loob ni Lola Angelina sa PNR dahil kulang na kulang daw ang signages nito at mas masama raw ang loob niya sa driver ng sinakyang AUV. Pero anumang galit nila, mas nangingibabaw daw ang pagdadalamhati at pinasa sa Diyos na lang nila ang lahat.
Panalangin ko makagaling, maggumaling yung dalawa ko pang apo. Para yung ama naman hindi masyadong masaktan. Dahil biro mo yan, ito, kaya pamangkin niya, tsaka dalawa, asawa at anak, nawala.
Namimiss ko siya ng sobra at saka mahal na mahal ko po siya. Hindi po namin siya makakalimutan.
June, nakiusap ng privacy ang mga kaanak dito ngayon sa pagdating ng ama nitong si Paula at tatlo naman dun sa 9 na nasugatan ay malubha pa rin at isa sa kanila ay kasalukuyang inililipat ngayon sa isang ospital sa Maynila. At yan muna ang latest mula rito sa Cavite. June?
Maraming salamat, JP Soriano.